Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul John Valdez, at welcome sa ating Daily Devotions. Ang ating verse for the day nasa Filipos chapter 2, verse 5 to 8. Sinasabi dito na ito ay sapagkat kailangang taglayin ninyo ang kaisipan na kay Kristo Jesus din naman. Bagaman siya ay nasa anyong Diyos, hindi niya itinuring na kailangang panghawakan ang kanyang pagiging kapantay ng Diyos. Bagkus ginawa niyang walang kabuluhan ang kanyang sarili at tinanggap niya ang anyo ng isang alipin at nakitulad sa tao. Yamang siya ay nasumpungan sa anyong tao, siya ay nagpakumbaba at naging masunurin hanggang sa kamatayan, <clears throat> maging sa kamatayan sa krus. Inilalarawan sa Biblia na si Jesucristo bilang ang pinakamataas na pinuno ng mga Kristiyano, bilang isang nagpapakumbaba sa sarili. Ito ay makikita sa iba't ibang pagkakataon sa buong Bagong Tipan, kabilang ang kanyang pagpayag na ipanganak bilang isang tao, ang kanyang buhay ng paglilingkod at pakikiramay at ang kanyang sukdulang pagkilos ng pagsunod sa pagkamatay sa krus. Nais ng Diyos na kilalanin natin na kung wala siya ay wala tayong magagawa. Siya ang nakakakilala sa atin, ang lumikha sa atin. May plano siya para sa bawat isa sa atin. Kapag sinimulan nating ilagay ang lahat ng ating pananampalataya sa Diyos, nagpapakumbaba tayo hanggang sa ganap na umaasa sa Kanya. Kapag umabot tayo sa puntong ito, walang hindi gagawin ng Diyos para sa atin. Ang kanyang pag-ibig ay mas malalim kaysa sa naiisip natin. Kapag tayo ay mapagpakumbaba, nais nating bigyang kasiyahan ang Diyos ng buo at ganap. Sa isang saloobin ng pagpapakumbaba, dumarating ang pagnanais na gawin ang tama sa harapan niya. <clears throat> Ang laman ay nagiging mahina at ang pag-iisip ng kasalanan ay nagiging nakakasakit. Nagsisimula tayong mag-isip tungkol sa mga epekto ng kasalanan sa ating buhay at ang kakayahang tumalikod sa kasalanan ay nagiging mas malakas. Ayon sa mga turong Kristiyano, ang kababaang loob ni Jesucristo ay ang modelo na tinatawag na sundin ng lahat ng mga Kristiyano. Ang kababaang loob ni Kristo ay ipinakita sa pamamagitan ng kanyang kahandaang paglingkod sa iba, kahit sa hanggang sa kamatayan at sa kanyang pagsunod sa Ama. Ang paglalagay ng sarili sa posisyon ni Jesus ay kinabibilangan ng pag-ayon sa mga kilos, pag-iisip at paniniwala ng isang tao sa mga turo at halimbawa ni Jesus. Nangangahulugan ito ng pagyakap sa mga katangian tulad ng pag-ibig, kababaang loob, pakikiramay, paglilingkod, at pagpapatawad tulad ng ipinakita sa Biblia.
Ito ay tungkol sa pamumuhay ng isang buhay na nagpapakita ng pag-ibig at biyaya ng Diyos na nakikita sa buhay at ministeryo ni Jesus. Ang pagpapatibay ng isang tulad Kristo na nagpapakumbaba gaya ng nakabalangkas sa Filipos na ating verse ngayon ay makakatulong maiwasan ang alitan sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng empatiya at kahandaang maglingkod sa iba. Muli, ako ang inyong lingkod, Elijahjah Bonjan Valdez, at dito na nagtatapos ang aking Daily Devotions.